Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ng pag-ibig.
Mga kaibigan, magandang umaga po sa inyong lahat. Narito ngayon ang kasaysayang padala ng isa nating taga-subaybay.
Ang ligaya bang nalalasap ngayon ay tunay? Kaya mahal.
Dear Mister Romantico,
Sabi nila, ang selos daw ay sign na talagang mahal mo ang isang tao kasi takot kang mawala siya sa buhay mo. Kaso, ang problema, yun din naman minsan ang nagiging dahilan kung bakit natatapos ang isang relasyon. So, saan ka lulugar? Sa kwentong ibabahagi ko sa inyo, ini-expect ko na may maiinis sa akin. May sasakit ang ulo o kahit malabo ang posibilidad, eh, baka may umagree din sa akin, especially ang mga kapwa ko babae. May boyfriend ako. Three years na kaming dalawa at sa loob ng mga taong yun ay naging masaya ako. As in masayang masaya. Sweet at higit sa lahat, mapagmahal. Kaya habang tumatagal, mas lalo ko siyang minamahal. Kaso, dumarating lang talaga ako sa puntong medyo nagiging paranoid ako. Na kapag may nakita akong kausap siyang babae at nagtatawanan pa sila, eh medyo nagsiselos na ako. Pero slight lang naman, tulad na lang nitong nangyari sa amin.
Hi, babe!
Hi, babe. Oh, nagluto ka?
Oo, nagluto ako ng nilagang baka. Paborito mo to, di ba?
Oo naman ang babe ko. Salamat ha. Mmm, bango ah. Mukhang masarap to ah. Mapaparami na naman kain ko nito.
O, umupo ka na dito. Dali na. Ayan, o, ito yung kanin. Dadamihan ko kasi carbohydrate to.
Oo, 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 oo. Okay na yan, okay na yan. Masyado nang marami oh. Mapupuno na nga yung plato ko eh.
O, sige na nga.
Ayan oh, sabay tayong kakain ng marami.
<laughs> O ano, masarap ba yung niluto ko?
<laughs> Teka lang, ito ang pinakamasarap na nilagang baka na natikman ko. Ang sarap!
<laughs> Siyempre, inspired akong magluto eh.
Kasi kahit ano pa man ang mangyari, hindi kita ipagpapalit sa iba.
<laughs> Alam mo, ang galing mo talagang mambola, ano?
Basta ito ang tandaan mo, ha? Mahal na mahal kita.
All I want is to hold you forever.
Ay, nabobore ako. Kailangan ko kaya yung cellphone niya? Hindi naman siguro yun magagalit. Makikibasa lang naman ako ng mga messages eh. Sa call logs muna ako titingin. Nakaapat na tawag sa kanya. Sa messages naman ako pupunta. Nagte-text din sa kanya. I'll wait you outside. Huh? I'm here. Where are you?
Okay ka lang ba?
Uuwi na ako.
Uy, teka, sandali lang. Uuwi ka na. Eh, akala ko ba buong araw tayo magkasama ngayon? Ipapanoorin pa tayo, di ba?
Nagbago na yung isip ko. Tingnan mo pa yung pag-arte ha. Diyan ka naman magaling eh. Ang magkunwaring walang alam kahit huling-huli ka na.
Teka, teka, teka. Ah, eh, yung katrabaho ko.
O talaga? Yung katrabaho mo? Ano namang ginagawa niyo sa labas? May pa-wait-wait pa outside tapos I'm here, where are you, ganon?
Teka, teka. Paano mo nalaman yon?
Nabasa ko sa phone mo.
Eh, bakit mo kasi ginagalaw yung phone ko?
Eh bakit? Girlfriend mo ako, diba? May karapatan akong galawin yung phone mo.
Alam ko na yung iniisip mo. Iniisip mo, nang bababae ako, no?
Ano pa nga ba?
Naka dapat ikaselos, ha?
Wag, ano ba? Hindi mo ako madadaan sa ganyan. Saka hindi ako nagsiselos for your information, ha? A- ako? Ako magsiselos? Hindi, no? Ayoko lang ng pinagmumukha akong tanga.
Kapit hanggang sa mawala yung pagsiselos mo.
Ang kulit mo, ha? Sinabi na nga hindi ako nagsiselos.
Ta, wala akong babae. Ikaw lang ang babae sa buhay.